So ayan, good morning, good morning mga kabakyard. Welcome po dito sa ating simpleng crayfish backyard. Kung makikita nyo po sa ating video, meron tayo ditong mga bagong mga craylings. Alright, mga more or less 1 week pa lang po ito. So makikita nyo naman, mga healthy healthy po yan. For today's video po ay ang i-share ko po sa inyo ay kung paano po sila palakihin na hindi malilesen po natin yung pagka canibalism or yung pagkamatay nila, pagpapatayan, pagkakainan. Yun po ang i-share natin. So stay tuned lang po, okay? Alright, ayan mga kabakyard, kung nakikita nyo po sa video, yan po ang isa sa mga sekreto para po malesen po natin ang pagpapatayan ng ating mga craylings. Maiwasan po natin ang pagiging carnivorous nila at pagiging mga aggressive nila. Yes po, ayan, mga plants po, different kinds of aquatic plants po ang ginagamit ko mga kabakyard. Kung mapapansin nyo naman po, andyan po sa ating video. Bali pahapyaw lang po yan. So gagawang may separate din po kasi akong video ginawa dyan kung ano-ano pong variety ng plants, ano-anong klaseng plants ang pwede nating gamitin. Bali pinakita ko lang po muna sa inyo at ipapaliwanag ko po maya-maya kung bakit po yan ang mabisang paraan na sinasabi ko. Alright, okay, balik po tayo dun sa ating mga craylings mga kabakyard. So bali pinakita ko lang sa inyo itong mga iba-iba ko pong variety ng aquatic plants. Alright. Ayan mga kabakyard, welcome back, welcome back po. And then nandito na ulit tayo. Ayan, yung mga craylings po na nakita natin kanina dun sa palanggana ay nailipat ko na po dito sa aking aquarium. Medyo malabo po at nagsitago-tago na po sila sa mga hides. Ayan. Kung makikita nyo, malabo ba? Yan, yan, yan. Alright. So nailipat ko na po yun. More or less po ay nasa 300 to 400 po na craylings po yung nailagay ko na rito. And then ito po yung sinasabi ko sa inyo. Tingnan natin sa top view. Ayan mga kabakyard, sobrang dinadamihan ko talaga po yung plant sa ibabaw. Ayan, mayroon po tayo ditong mga hornwort, may hydrilla. Okay? So, ano po ang purpose ng mga plants na yan mga kabakyard? Kasi po, ang craylings po ay, yun nga, sabi ko ay nagiging carnivorous po. Kinapatay nila yung kapwa nila o yung mga kapatid nila. Ginagawa na lang isnakan mga kabakyard.
So, mas aggressive po sila kaysa doon sa malalaki na. Kahit sa ang study po, kahit mag-google kayo and then mag-alaga kayo, makikita nyo po talaga yan. Mapapansin nyo na ang craylings po mga kabakyard ay mas aggressive sa mga malalaki or doon sa craylings, sa crayfish na po or yung mga breeder na. Yung mga breeder nagkakakulitan lang, nagkakagat-kagatan pero hindi po sila normally nagpapatayan. Pero itong mga craylings po ay talagang pag nahuli nila yung katabi nila, hindi na binibitawan. Tinatanggalan ng kagat, ng mga paa, and then yun na, namamatay na mga kabakyard. So ito po ang isang way para maiwasan yon. Pag marami po kasi mga kabakyard ang plants, ang kadalasan po kumakapit na sila dyan, lalo po kung gabi, aakyat po sila dyan sa mga plants. So imbis na po yung mga kapwa nilang craylings ang kukulitin nila, yung kakagatin nila or agresibuhan nila, nalelesen po yun kasi yung plants po ang pinagdidiskitahan nila. Diyan po sila kakapit, yan yung kinakagat nila, kinukutkot nila pa konti-konti. At the same time, ang craylings po kasi is since growing stage sila, wala po silang ibang ginagawa kundi pag after matulog, kakain, mag-iisnak, kakain, yun lang po. So, dapat po laging may available silang naiisnakan. So, gustong gusto po nila yung mga greens na yan, yung mga plants or yung dahon ng mga plants na yan, gustong gusto nila yan na kinukutkot. So, hindi naman po kasi pwede na magbabad tayo palagi ng mga feeds kasi mabilis po magdudumi yung aquarium natin at nananawa din sila. Minsan ayaw na rin po nila. So alternative po ang nangyayari, nagbibigay po ako ng feeds, at the same time marami po akong plants. Para pag wala na yung kinakain kong feeds, yan po yung iisnakan nila. Maghapon, magdamag, basta kung kailan po nila gusto, yan po ang ginagawa nilang isnakan. Ayan, marami po yan. Actually, mga isa-dalawang linggo, mauubos po talaga nila yan. Na kung mapapansin, kung masusubukan nyo po na maglagay kayo sa mga craylings nyo ng ganyang mga greens, after a week or 2 weeks, ganyan, wala na po talaga yan. Dahil kinukutkot nila yan, iniisnakan nila yan. So, yan po ang pinaka-purpose niyan mga kabakyard. So, imbis po na yung kapwa nila ang kukutkutin nila, yung plants po ang pinagdidiskitahan nila. So, sa paraan po na yan mga kabakyard, sa ilang batch ko na ng pagpapalaki ng mga crayfish, yan po ang naging observation ko. Kasi nung mga una po, katulad ninyo, katulad ng mga beginners po, nahirapan ako kasi madalas yung craylings ko, magbabagsak ako ng 300. After a month, kukonti na lang, 50, 70, gano'n na lang. So, nahirapan ako mag-isip kung ano ang dapat bang gawin. So, Sa dami ko po nang na-try, ito po talaga ang pinaka the best way. So, marami po, mataas po ang survival rate ng ating mga craylings pag ganito po ang gagawin nyo. So, marami po yung nabibili na ganyan sa mga pet shop or sa mga local po na fish grower. Mas maganda doon kasi mas mura-mura po yung mga plants. So, sa mga kapwa ko taga Bicol, Sorsogon, at Legazpi, Albay, ganyan. I-share ko po sa next video ko kung saan po ako kumukuha nito kasi yung kinukuhaan ko po ng aquaticplants is farm po talaga. Isang malaking farm ng puros aquaticplants lang. So, nakaka-wholesale po ako doon mga kabakyard. Okay? So, check nyo lang po yung susunod kong video. I-share ko po sa inyo doon. Okay? Ayan, nandiyan na po sila. So, hindi natin sila makikita lahat kasi nagtatago. Ayan, nagtatago po sila sa kanilang mga lungga. Okay? So, yun lamang po mga kabakyard for today's video. Hopefully may naitulong po ako sa inyo at may na i-share na naman tayong bagong kaalaman. Sa mga bago pa lang po dyan, please follow po and subscribe dito sa ating YouTube channel. Malaking laking tulong po yun sa atin mga kabakyard. So thank you, thank you lang po and out.